Guys.
Hello! Hello, Chinguyang TV!
TV, hello.
Annyeong!
Annyeong.
Annyeong!
Bago muna yan, magpakilala muna kayong dalawa.
Ako nga pala si Antonio Ordeta, 5 years na dito sa Korea at may i-shoutout ko na rin aking page na HK Channel.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb,
Ikaw, Ate Alice.
Hello mga kapakners!
Jesus.
Hello Chinguyang TV! Ako nga pala si Ate Alice. Ayan. Ano?
Hail Mary, full of grace,
So, ang unang tanong,
<laughs>
the Lord is with thee.
ano masasabi niyo sa South Korea?
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of
Ang bilis naman!
Siyempre,
<laughs>
thy womb, Jesus.
kailangan ganon.
Ang South Korea, siguro ito na siguro ang bansa na yung papangarapin yung puntahan dahil
First impression.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
sobrang ganda, malinis, yung mga tao napaka-educated, yung mababait, ganyan.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Ikaw, Ate Alice, anong
Sobrang dami akong nagustuhan dito sa
Ano masasabi?
nagustuhan?
Korea. Pero syempre, isa sa nagustuhan ko talaga dito, real talk, malaking sahod.
Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit.
Yes, tama, real talk.
<laughs>
Tama, real talk yun.
Tapos kapag uuwi ka na sa Pinas, may Kookmin kang aasahan na makukuha mo na
The first glorious mystery, the resurrection of
Hindi lang Kookmin, pati ano,
Marami kang
may
Pajikum.
benefits.
benefits, mga sa 1 million o ano, higit pa. Ay, ganyan, mga ganyan. 1 million higit pa.
Ano yung pinaka-hardest part na
Hardest part.
Give us this day our daily bread,
pag-a-abroad dito sa South Korea?
Pag-apply, siyempre. Yung
and forgive us
Oo.
pag-apply, butas ng karayom yung pagdadaanan mo eh.
our trespasses, we forgive those who trespass against us.
Oo.
Dahil sa registration pa lang, paghihintay ng exam, pag-aaral ka pa lang, yung mga ganyan.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Tama. Tsaka yung pinakamahirap, yung pag nandito ka na, yung nasa work ka na. Marami kang pag-a-adjust na gagawin, pero kahit anong hirap yan, kayang-kaya naman.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen.
Basta yung pangarap natin, hawakan lang natin na mabuti, yung kailangan natin ipaglaban yung pangarap natin.
Siyempre.
Tama.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death.
So, ang huling tanong, anong message niyo sa mga kapwa APS or
Amen.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
aspirant na naghahangad na magtrabaho bilang factory worker sa South Korea?
Blessed art among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Always fighting.
Holy Mary, Mother of God, pray for
Fighting, yung
Pagka pangarap nyo,
us sinners, now at the hour of our death.
paglaban.
ipagpatuloy nyo lang.
Amen.
Tama, oo.
Hail Mary, full of grace, the Lord is
Huwag kayong susuko agad.
Kung ano mang pagsubok, basta yung hawakan natin yung matibay yung pangarap natin,
with thee. Blessed are you among women, and blessed is the
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our
makakamit at makakamit natin yung pangarap natin.
So,
death.
Basta fighting lang hanggang sa huli.
Amen.
At magkikita-kita tayo dito sa Korea.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
oh.
Blessed art among women.
Tama.
So, paano na yan mga kachingguyan? Yan na yung mga kasagutan sa mga katanungan nila.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,
So paano na
AJ
now at the hour of our
i-follow up yung
Partners,
death.
page nila?
HK Channel.
Mary, full of grace, the Lord is with thee.
At sa Ate Alice?
Ate Alice, Alice in Korea, and AJ Pakners.
Blessed are you among women, and blessed is the fruit of
At sa ko kakalimutan na
<laughs>
Holy Mary, Mother of God, pray for us
i-follow aking page. Hello.
Kamsahamnida!
Yan,
sinners, now at the hour of
Ang bilis
page ko na, Chinguyang
our death. Amen.
nakapag-vlog ni Noel, eh, no?
TV. Bye, bye, bye.
<laughs>
The Lord.